Alright, alright. Uh, ano oras? What time?
Alas kwatro, alas kwatro.
four o'clock. Mission accomplished. Yan, mission accomplished, mga kasaludo. Yeah. Kuya.
Kuya.
Alright.
One Agila.
One Agila.
Oyo.
<laughs> Yeah. Buti na lang, tumigil ang ulan. Oo. Yeah, the Heroes Day. Maraming maraming salamat po sa Panginoon at uh, tagumpay po ang aming mission ngayong araw. Uh, back to barracks na po kami ngayon. Yeah. Ngumingiyaw yung preno ah.
Ba't walang pumutok sa'yo kahit isa?
Tatlo na tira. Tatlo na tira.
Daming
Huwag mo bibihin. Kung ako talaga, nilalaslas ko talaga kasi pag binibi mo yan,
pangatlong salang. Yung pangatlong salang ay bala nung naka nakaipit.
Oo.
Pag, pagkasa, kaya umam, yung basiyo, yung pe.
Tumalang.
Kayo lang ata, ang uh, may palpak.
Siya lang.
Lahat perfect.
Third experience. Third experience.
Kuya, kuya.
Huwag ka mag-alala, lahat may mali.
Pero snappy naman.
Oo.
Tao lang tayo, nagkakamali.
Ang importante doon, yung putok.
Yeah.
Hindi na kuhan. Nag-popcorn.
Oo.
Walang ulan dito, oh. Oh, walang basa dito. Walang ulan dito. Ah, blessing lang yun. Wala, oh. Tuyo.
Blessing lang talaga yun doon. Oo.
Blessing nga yun. Doon lang inulan.
Sa sabi nila,
Ito pala, oh, walang basa.
Doon nga inulan.
sabi ni Lord, tagumpay ang misyon ng mga tropa. Bigyan natin ng blessing. Oo. <laughs> Di ba, Jen?
Oo.
Yeah.
Blessing talaga.
Eh, talagang masukal.
Kagalang-galang na hukom.
Masukal talaga, masukal. Talon-talon.
Maganda ng bahay.
Yeah. Back to headquarters na po kami. Maraming salamat, Lord. At kami ay uuwi ng ligtas at tagumpay mo, tagumpay yung aming uh, mission ngayong araw. Oh, talaga naman. Ah, aray ko. <laughs> Pag, pag may appendix ka, ang sakit niya sa... <laughs> Oh.
Sabi kanina, hindi lahat ng gwapo artista. Marami din sundalo.
Nagsusundalo.
Yan o.
Uh, Efren Reyes.
<laughs>
Junior.
Nung hulugan ko siya, umabot pa ako ng
Romnick Sarmenta.
Yeah, Romnick Sarmenta.
ginawa ko, kaya ako ng pera sa manager ko.
Alright. <laughs>
Kahit ano, pero halos halos kalahati yata na hinirap.
George Trigan. Yeah.
Pero walang five star.
<laughs>
Phillip Salvador.
Yeah. Phillip Salvador. Alright. <laughs>
Red for white.
Yeah.
<laughs>
Kompleto tayo, no?
Yun talaga, kaloka-like talaga.
Red for white. Yeah.
Ah. <laughs>
<laughs> Chiquito. <laughs>
Dito. Hindi, ibibigay na lang ng motor brake.
Yeah, yan po ay uh, mga ano lang namin kasi siyempre natutuwa kami dahil yung aming uh, uh, mission ngayong araw ay uh, successful, maayos, talaga namang may pagmamalaki.
Eh, dito ko kuya Greg, pamilya ko na kayo.
Kaya hindi ba maging successful yung boses ko naubos? <laughs> Bul bul bulong ako eh, sabi ko, bilhin niyo naman ako ng tubig. <laughs>
Gaganda ng kanya-kanyang forma ng bahay eh.
Oh, talagang ano.
Ah, lalaki.
Yan yung sabi dito na mag-asawa ka ng triple M. Matandang mayaman, <laughs> madaling mamatay.
Kaya hinihintay ko yung paper niya. Pag na-okay na yung paper niya,
Ay, ano, mga bodyguard pa yan, oh.
Eh, mga bodyguard talaga yan.
ano na?
Ingat sa mga lakad. Maraming salamat po, Mai. Thank you so much. Maraming salamat po. Magandang magandang araw po. Shout out po kay May Norma Sornelio Cabagan. Yan. Shout out po, May. Thank you. Ah! Talaga naman. Parang yung gulong ng truck natin ay kwadrado ah. Rectangle. <laughs> Yeah. Wala talaga dito, wala naman.
Wala na dito doon lang.
Swerte talaga natin. May blessing kaagad. May video kaya yun buo? Tatlong balay.
Driver ng ano?
Oo, tatlong parang karangkada natin sunod-sunod.
Pati si ano, uh, Nicola, yung driver.
Oo. Oo. Yeah.
Pang, uh, ano daw, remembrance.
Maraming salamat mga kasaludo. Thank you, thank you.